Ito po yung papalabasin natin, pupukpukin. Yan. Nakalaki yan, hindi mo matatanggal yan pagka hindi mo pupukpukin. Yan. Natalsik po yan. Kaya dahan-dahan lang. For today's video po mga katito Bhar ay gagamutin natin si Cimarron dahil napansin ko na talagang hindi na kaya. Lagutukan na yung cross joint. So magdi-DIY muna tayo. At kaya ko naman naisipang mag-DIY kasi tinanong ko po sa nagagawa nito, ang singil nila nasa 5,000. So wala akong idea kung paano ko palitan to. Tapos syempre, nag-try akong manood sa YouTube. At nakita ko yun, itong cross joint na to. Ito yung papalitan natin. At ano yan, pag binaklas mo yung isa, dapat dalawa na. So nagbili na ako ng cross joint. Ito yung brand niya, GNB. At babaklasin ko to. Pinanood ko, madali lang. So kailangan may idea ka kung paano palitan ng mga sira ng sasakyan mo. Tapos susunod nating palitan itong transmission kasi may tagas. So oil seal lang naman yan, pero matinding baklasan yan at ipapagawa ko yan sa iba. So ang gagawin ko ngayon, babaklasin ko tong propeller para mapalitan natin ang cross joint. Okay.
At yun po, talagang ito kitang-kita natin na talagang sira na. Oh. Yung durog na yung ano, yung housing ata niya. Oh. So talagang blessing at hindi bumitaw. Ito, sirang-sira na talaga. So ito yung tatanggalin natin. Saka itong kabila. Mas malakas yung ano, mas malakas dito. Kasi ito yung unang-unang bumabatak. So ito, tanggalin muna natin. So itong may lock po ito, itong nandito to. Apat na lock yan. So kailangan mong tanggalin yan bago natin palabasin itong mga bearing dito. So ang papalabas ito, hindi basta-basta pukpok ka ng pukpok o bara-barang pukpok. Hindi mo rin gagamitin ng dito mo pupukpukin. Ang pukpok nito dito po. Ang tamang pagpukpok. Dito lang, dito sa part na to. Huwag dito sa may butas. Kasi once na ma-deform yan, itong bearing na to, mahirapan tayong palabasin at mahihirapan din tayo mamaya na magpasok ng bagong cross joint. So dito lamang po natin pupukpukin, ganito lang. At finally, natanggal na natin yung isang ano, oh, wala nang natirang bulitas. Umbira yan. Baklas na. Kabila naman. Ganun ulit, pukpok dito hanggang sa lumabas to. So ganun lang gagawin natin, pupukpukin tigkabila, tigkabila hanggang sa lumabas. Pati yon sa kadulo. So mas maganda pag lalagyan natin ng ano, W40 para yung kalawang ay matanggal at mas mabilis natin palabasin. Okay, pupukpukin ko ulit. So yan po, una nating natanggal itong unang cross joint. Tingnan nyo po, talagang durog na durog na yung isa, hindi na siya gumagalaw. Unlike dito, medyo okay pa yung kabila. Pero ito talaga, itong dalawang to, ito yung maingay. Kaya yan, papalitan na natin ng bago. At sabi nung binilhan ko, sir, isukat nyo muna kung parehas. Kasi pagka binuksan mo na yung ano, itong plastic. Hindi ko na yan papalitan kasi hindi na yan bibilhin sa akin kasi kakalawangin pag hindi kaagad mabibili ng iba yan. At yung iba hindi na bumibili ng wala sa plastic. So yan po. At sukat na sukat naman. Talagang marami na daw silang unit na bumili. Ganito yung binibigay nila. At ito, made in Japan yung binigay sa akin. So ikakabit ko muna to. Plus yung kabila naman. Okay. At tinandaan ko to kung saan yung kabitan ng isa. Kung saan nakaharap. May guhit ako dito tsaka dito. Ito. Kasi sabi nung napanood ko, kailangan doon pa rin sa dating align. Kasi may mga ano yan eh. May mga ngipin-ngipin. So, yan. Tingnan natin at ikabit ko na itong una. Let's go. Ito po, last na ikakabit ko na. Nakabit ko na yung tatlo. Pang last na to. So, para lumapat yung lock, papaluin na, lalagyan na, gagamit kayo ng flat screw. Yan. Dahan-dahan mo lang pukpukin. Ayan na, pumapasok na. Nanginginig na yung kamay ko. Yan, pasok. Madikit na yun. So yan po, wala nang alog oh. Ibig sabihin, kayang-kaya ko palang ikabit. So, ganda na to. Bago na. At ito na lang, aray ko, sakit ng likod ko. Ito na lang yung babaklasin natin. At pagkabaklas nito, ganun din yung gagawin ko, step by step. Tingnan nyo po yung ano, ang bearing pala nito. Ito, yung mahahaba, mahaba siya. Ibig sabihin, nung tinanggal ko kanina, nadurog na. Nawala na po yung mga bearing nito. Dito yan. Kaya ang lakas ng alog, ito okay pa. Buo pa, kaso siyempre pag nagbaklas na tayo at nagpalit tayo ng ganto, dapat ano na, lahat na papalitan kasi may alog na to eh. So yun. Dali na yung isa. At ito naman, pangalawa. Ito na, pero magmimerinda muna ako at ako'y napagod. Sakit sa likod, walang upuan. Sige po.
At ito po, nabaklas na uli natin yung pangalawa. So ikakabit na natin itong pangalawa. Same procedure. Ito masyadong, ano, hindi pa masyadong durog. Pero may mga humiwalay na rin. At saka, ano eh, wala na siyang grasa. May napanood naman ako, huwag daw lagyan ng grasa. Kasi high ano ito, yung grasa, iba yung grasa yung nilalagay dito eh. So dito naman, napansin ko dito sa bagong ilalagay natin. Pagka inano mo, pag tiningnan natin yung loob, may grasa po siya nakalagay ito. Ayan o. So iba daw yung grasa na nilalagay dito. At syempre, hindi ko din naman expertise to. Gagawin ko, nilinis ko na lang to. At siguro lagyan ko din ng konti ano. May napanood naman ako isa, naglalagay siya ng grasa. So may nag-comment lang doon, binasa ko yung mga comment eh. Bawal daw lagyan ng grasa. So na ito namang isa, hindi ko nilagyan, napasok ko naman. So ganun din na lang gagawin natin, hindi ko na lang lalagyan para hindi mag-init. High ano daw to eh. High temperature. Okay. Ito po, natapos na natin ikabit yung dalawang cross joint. Ito, okay, wala nang alog. So, ito yung mga napalitan natin. So, ito talagang wala nang ano eh. Nagbaklasa na. Apat. <laughs> Apat na ganito. Ngayon ko lang ito naikabit. At sakto naman. Buti na gawa natin. Maraming salamat sa mga nagsishare sa YouTube at sa mga follower natin na ayan, kung gusto nyong makapaggawa din ng mga sira ng sasakyan natin, sira ng sasakyan nyo, ay panoodin nyo to kung paano tayo nagpalit, nagbaklas ng cross joint. Ikakabit ko na lang to at tapos na yung ating DIY sa pagpapalit ng cross joint. So nakatipid tayo kasi coding ako ngayon, imbis na wala akong gawin at imbis na ipagawa natin sa iba, tayo na lang yung magkakabit. At yan po, ikakabit ko na itong ating propeller. So maganda, maganda ang ano nito. Alright. Tara Kuya Rosen, silipin natin yung ilalim at ikabit ko na. Let's go.
At yan po, pinapasok ko na. Wait lang. Medyo mabigat eh. <laughs> Pag mag-isa lang. Dito ka, Kuya Rosel.
Dito ka lang, GoPro.
Kunin mo muna yung ano, yung flat screw. Hihigpitin ko na lang tong ano. Ito lang ang kwan dito, ang may tornilyo dito sa kabila. Basta ipapasok lang natin dito. At ang una pong na tinatamaan, ang unang mas malala ang tama dito. Dito talaga yung pinaka. Dito medyo buo pa dito eh. Sige po, maraming salamat sa inyong panonood at nawa ay may natutunan kayo sa ating isinare sa araw na ito. At Happy New Year sa lahat po. God bless everyone. Bye-bye.